For today's video nga pala ay maglilinis ako at sobrang init na nga dahil nga bakasyon na ngayon. Bakasyon ko nga lang pala kasi nga pala summer na. Iba ay nag-aaral pa. Bale, binuksan ko nga pala itong dating bintana namin na ginawa kong damitan. At ito nga palang video ko ay nalinisan ko na. Nakalimutan ko kasi mag-video kanina. Bale, ito nga palang tambayan namin ay ginawa ko ng damitan namin. Dahil sa baba ng bubong ay hindi na kayang tumambay. Kaya ginawa ko na lang itong lagayan ng aming mga damit. Bale, lahat pala na ipapakita ko sa inyo ay araw-araw kong ginagawa. Bale, apartment nga pala ito ng aking mama. Dahil inaayos nga yung bahay namin ay dito nga muna kami. Bale, may isi-share nga ako sa inyong kwento. Marami nagsasabi sa akin na kapag dalawa na daw yung aking anak ay hindi na daw ako makakapaglinis. Buntis pa ako noon sa bunso ko. Hindi naman kasi ako naniniwala kasi unang-una wala akong kabisyo-bisyo sa buhay kundi maglinis lang at gawain ng mga gawaing bahay. So ayun na nga, dalawa na ang aking anak. Nasanay kasi ako na lagi ako naglilinis araw-araw at iniiba-iba ko yung mga estilo ng aking buong bahay. Hindi ko nga kasi ugali na makipagchismisan sa labas na hindi ko pa tapos lahat ng mga ginagawa ko. Bale, yung nagsabi nga pala sa akin nun ay puro bisyo laang, lagi nagbibinggo at wala lagi sa loob ng bahay. Siyempre, sabi ko, maaasikaso mo yung dalawang anak mo at makakapaglinis ka ng buong bahay kung wala kang ibang inaasikaso tulad ng mga pagbibinggo at pagsusugal. Kilalang kilala na nga pala ako ng ibang tao na malinis ako sa loob ng bahay, pati ng mga anak ko. Asikasong asikaso ko silang lahat. Nakikichismisan nga pala ako sa labas tuwing wala na akong gagawin. Unang-una kapag naging nanay ka na, kapag natutulog yung anak mo, kailangan pakinggan mo tong sasabihin ko. Ang sikreto ko, habang tulog ang anak ko, ay kumikilos ako sa loob ng bahay, nagluluto. Habang nagluluto, ay naghuhugas. Habang naghuhugas, ay naglilinis. At pinapaliguan ko ang mga anak ko. Bale, pinagsasabay-sabay ko nga pala yung mga yan at yan ang kinasanayan ko sa buhay. Pag nagising nga pala yung anak natin, bale tigil na tayo sa lahat ng mga ginagawa natin. Bale, hindi na tayo makakapagluto kapag nagising sila kasi nga dapat pinopokusan natin yung mga bata. Kaya habang tulog pa ang anak mo ay magsisikilos-kilos ka na, maligo ka na at maglinis ng bahay, pati na rin magluto at kumain. Kasi hindi mo na magagawa ang mga bagay na yan kapag nagising na ang iyong dalawang anak. Kahit nga pala dalaga pa ako noon at wala pa akong anak, ay sanay na sanay na nga pala ako na pagsabay-sabay lahat ng mga ginagawa ko. Kasi syempre gusto ko mag-cellphone at ayoko nang iniistorbo ako sa ginagawa ko. Kaya kung nanay ka na, ay wag na wag ka magsusugal. Asikasuhin mo ang mga anak mo, linisan mo ang buong bahay at doon matutuwa si mister mo. Ah, mga mi, pangit tingnan kapag ikaw laging nasa sugalan kasi nakikita yan ng mga anak mo. Hindi magandang halimbawa yan para sa kanila.
Mga nakikinig, sana may natutunan kayo sa video kong ito. Mga nanay at magiging nanay. Kung ako sa'yo, pakilike and share nga pala itong video ko kung ito mismo ay nakakatulong sa'yo. At kung baguhan ka nga pala, ay paki-follow na rin ako para updated ka sa lahat ng mga videos ko. Bali, ito na nga pala yung mga nalinisan ko, mga mami. Bali, linis pa nga pala yan at wala pa tayong pang budget. Kung nagustuhan mo nga pala itong videos na ito, ay lagi mong tatandaan, walang maruming bahay sa malinis na nanay. Maraming salamat!